Ang kawawa dito, ang victim dito sa ginawa ninyong dalawa ay yung bata na yan.
Yo, ako nga pala si R J Popular na naging C.
So, ang suggestion ko, Judy, eh, since nandyan si Jason, bigyan mo ng pagkakataon si Jessica.
Nung nag-Super Science naging si Rico Pogi.
Huwag mo nang singilin. Pero Jessica,
Ah!
please give na lang kay Jessica.
<laughs>
Ang hinihingi lang niya, twenty thousand.
Ngayon, idodrawing ko ang Batang Quiapo.
Wala ko kayang bayaran yun, Nay. Eh kaya, kung hindi mo kayang bayaran yung twenty thousand, paano, paano mo pwedeng ipalakihin yung anak mo?
Pero hindi na si mukhang partner ni Tanggol. Si Ivana Ilawi.
Apat na yung anak mo.
Wala. Basta si Ivana.
Ah, may trabaho ka ba?
Ivana nararamdaman.
Hindi na po nakagamit sa bahay po. O hindi mo magastusan yung anak mo.
Ginawa niyo ng rap noon at sumikat.
Pabayaan mo na ng gano'n, Judy.
Ibang rapper gumawa. Hindi naman ako.
Otherwise, ipabarangay natin yan. Yung barangay magtawag ng social worker at tingnan yung tunay na kondisyon sa bahay ni Judy at sa bahay, bahay mo, Jessica.
Siya ang magiging future partner ni Tanggol. Halata naman eh.
Attorney Lorna, pahabol daw na question.
Dito nabugbog si Tanggol ng ama niya, amahin at kapatidin.
Kung hindi, walang kakayanan yung magulang, pwede ba itong mapunta sa hindi kamag-anak or dapat sa legitimate family? Pag hindi, pag hindi kaya ng nanay, ang may order of may order of priority yan. Ah, una, yung relative talaga.
Pero nanaig, may respeto pa rin si Tanggol sa ama niya.
And nandiyan naman si auntie niya, eh baka pwede na sila magtulungan.
Kaya di niya kinanti.
But at the end of the day, pag nandito yung seven-year-old na yan at tinanong saan mo gustong pumunta, at sinabi niya kay Judy, magkakaroon ka ng problema, Jessica.
Siyempre, alam naman kasi nakapupo. Kung hindi mo tunay na ama yun. Oh.
Isipin mo yung future ng anak mo na yan.
Pero ganoon talaga pala kay Tanggol.
Maraming salamat, Attorney Lorna Kapunan. Balikan po natin si Doktora Camille Garcia.
Pero kaso di niya lang yun alam.
Thank you. Okay. Kanina nakadinig ako na sinabi yung um, nabe-brainwash daw. Ano ba ang hirap pag sinasabi niyo na nabe-brainwash ang isang bata?
Pero kung tatanungin
Kasi eto na yung magkakaroon ng pagkakataon na magturo ng bata.
kung mag-iilang years ang Tanggol, Batang Quiapo.
Na umabot tayo sa punto na talagang magkakaroon ng visitation arrangement, na ibabalik yung gano'n.
Kung noon si Cardo,
Kasi ang hirap para sa kanya yung transition na biglang ibabalik yung liberty sa'yo, Jessica.
ang P G ang probinsyano,
Mahihirapan ang anak mo.
nag seven years.
Sabi mo, nakaranas ka rin diferensya na nagkaganon na nagkahiwalay ka dun sa tatay mo.
Ngayon, mag-iilan years to, hulaan niyo.
Ganon din yung mangyayari sa anak mo. Magkakaroon siya ng pagkakataon na baka bigla na lang malungkot, ten years old yan, may kakayahan niya na maglayas.
Para sa akin ng nine or eight years pataas.
Di ba ibang mga bata nga, seven years old, nakakapaglayas na.
Baka
The more na mas nakakatakot, yun ang mangyari.
halata naman.
Pero sana kung magkaroon kayo ng Lang sa, huwag naman yung sasabihin,
Pero kung uubusin ni Tanggol ang
nasaan ang anak ko? Tapos sasabihin naman ni Mildred, ano sinabi ni Nilay?
ni Coco Martin ang pelikula ni Fernando Poe,
Isipin niyo, kayo mismo gagawa ng gulo dun sa utak ng bata. Eh, nag-uumpisa pa lang yan para maging maayos yung kanyang kaisipan, kung paano yung kanyang personalidad.
sobrang dami, mga nasa seventy-four million lagpas more.
Pero kayo ang gumagawa ng paraan kung paano yung isang bata ay mapapalus at at an early age pwede magkaroon na mismo ng depression.
Baka magkaroon na siya ng bigote na may <laughs> uban kung maubos niya yun na pa seven years.
Sana intindihin niyo maigi ang iniisip natin dito, kapakanan ng bata. Hindi yung kapakanan nyo na akin ito dahil kasi kaya ko ito.
Baka maging kamukha niya na si F P J
Ito yung kapakanan pa rin ng bata ating isipin. Yun lang po.
bago niya matapos ang lahat ng pelikula niya.
Maraming salamat, Doktor Camille Garcia. Okay, ako'y may isi-share lang bilang nanay ng apat na anak na single parent.
Pero yung estilo ng pagsuntok ni
Meron akong experience na hiniram ang anak ko for a week ang usapan.
F P J
Mag-iisang buwan na ay hindi na sinasagot ang aking tawag.
hindi ginaya. Mas maganda siguro kung gayahin niya, di ba?
So I was in Tacloban. Kaya ang ginawa ko, after yung one week na usapan, bumiyahe ako nang wala akong dala kahit C O D.
Tutut. Bang! Tas, ano sa tinga? Dalawang kamay.
Kaya naiintindihan kita, Jessica, yung pakiramdam. Pero, nangutang ako para makita lang. At tinabangan ko yung anak ko na lumabas kasi alam ko kung nasaan siya. At hindi sa hindi ko naiintindihan, naguguluhan ako. At sa isang banda naiintindihan kong mahirap pag walang paraan, pag yung anak kinuha. Kaya ang sinasabi ko lang ngayon, bilang nanay, ang hirap. Ang hirap yung anak mo.
Thanks for watching. Like, share, subscribe. Kung di ka pa nakapag-subscribe,
Ganun na parang kukunin sa'yo para mali ka at ayaw nang isole.
mag-subscribe ka, mag-subscribe ka na para pakasubscribe ka.
So malaking sakripisyo ang isang ina. Kaya naiintindihan ko kung itong si Jessica ay walang naging paraan dahil duty, mas meron kang mas nakakayanan pa.
At i-like mo na rin itong videos na to and share para mas marami pang makakita ng videos na to.
Laylay, hindi mo ito naiintindihan kasi nahi, mas mabuti na nagkaroon ng pagkakataon si Jessica na may makatuwang ikaw yun.
Hindi lang ikaw. I-share mo rin.
Diba? And for you, Jessica, dapat lang naging thankful ka lang.
I-share mo.
Diba? Naging thankful ka lang, baka sakali mas madaling naibalik yung bata.
Thanks for watching. Babus!